Dustin ipinagmalaki na sa kanya si Bianca, Will nilinaw ang ugnayan kay Bianca.
Right here in the past.
Matapos pag-usapan ng ilang araw ang viral TikTok nila Will at Bianca, ay talagang marami naman ng mga fans ang umaasa na may something pa din sa dalawa, dahil din dito ay itinanong na rin ng harapan kay Will, kung ano ang nangyari o kung nagka-love triangle ba sa loob ng bahay ni Kuya. Kaagad din naman itong sinagot ni Will sa twenty-four Oras.
Honest, wala po, wala pong naging triangle talaga sa loob ng bahay. Alam po lahat ng mga housemates yan. Eh, bakit?
Ayon kay Will ay walang love triangle sa loob ng bahay ni Kuya at suportado nito sina Dustin at Bianca. Marami naman ang natuwa sa ginawang paglilinaw ni Will dahil marami ang umasa dahil sa tila patama nito sa TikTok. Pasimple din ang hirit ni Dustin na sa kanya umano si Bianca.
Willing ako bibigay.
Mag-isa kayo niya pag nakita ko na siya.
Okay lang. Sa akin naman sa'yo.
Nasa Eraya din ito ngayon.
Speech!
Rolling na pala, bro.
Rolling na pre! Cheers, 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 cheers. Thank you guys. Congrats.
Welcome back, Tols. Welcome back.
Happy?
Well, happy.
Kasi choice mo yun eh. Ikaw talaga nakaisip nun.
Galing ah, parang.
Pero hindi mo pa naisip yun. Ano na yun talaga? Nabuo na, to, nabuo na talaga yun.
And I can't keep my eyes on the road, knowing that she's inches from
Natin ang Big Four Kapamilya Housemates! Yay! Grabe! Iba ang sigawan at talaga namang sikat na sikat talaga ang Pinoy at sikat na sikat ang pamilyang Pilipino. Maraming maraming salamat sa P B B Celebrity Collab Edition Big Four Kapamilya Housemates. Parinig naman dyan ang masigabong palakpakan kay Joseph Esnyr, Ralph De Leon, at syempre ang ating big winner, Brent Manalo!
Grabe. Fresh na fresh from the Bino, Bino, Pinoy Big Brother house, di ba? Gusto ko lang malaman, dediretso na tayo ah. Ano yung pakiramdam na finally, after four months na nasa loob ng bahay ni Kuya, nandito na kayo sa outside world at nakikita niyo?
Uh, grabe Kuya Chong, ngayon na nakikita namin talaga lahat ng tao na nagmamahal at sumusuporta sa amin. Sobrang overwhelming, sobrang grateful.
Po talaga namin to be in this position. And we would not want nothing but for them to enjoy the show and for them to enjoy whatever else we have to offer in the future. Ikaw naman.